Alam niyo minsan yung ang daming problema sa mundo, tapos minsan ah, ang dami mong kaaway, minsan kapamilya pa, ganyan. Pero yung sinwerte ako sa buhay na to dahil sa mga kasama ko.
Senior high actress na si Andrea Brillantes grateful umano sa kabila ng mga pinagdaanan nito at sa mga taong naging parte ng taong twenty twenty-three ng aktres. Isa ang aktres na si Andrea Brillantes sa mga maituturing na kontrobersyal young actress noong nagdaang taong twenty twenty-three, dahil sa murang edad pa lamang nito ay marami na itong pinagdaanan at kinasangkutang sunod-sunod na mga isyu sa kanyang buhay, na hindi naman lingid sa kaalaman ng mga netizens, ngunit sa kabila ng mga pinagdaanang ito ng aktres ay mas lalo pa daw itong naging matatag at grateful pa ito at nagpapasalamat sa lahat ng naging parte ng taong twenty twenty-three nito. Nito lamang pagbukas ng bagong taon ay muli na namang kasing nag-viral at umani ng mga samut-saring reaksyon sa publiko ang social media post ng aktres kung saan nagbahagi ito ng mga compilation ng larawan at mga video clip na nangyari sa kanya last year. Libo-libong mga netizens na ang nag-react at umabot na sa mahigit isang milyon ang nakabasa sa New Year's message ng kapamilya aktres na si Andrea Brillantes sa kanyang social media account na may caption na, I am beyond grateful for everything I experienced and for everyone who was a part of my year. I deeply appreciate each and every one of you. Happy New Year. Hindi naman nakaligtas sa mga bashers ang post na ito ng aktres. Narito ang mga komento ng mga iilang mga netizens. Gusto mo pala ng growth but hindi mo simulan sa hindi pagpatol sa alam mong may nobya na. Huwag mo kaming daanin sa ganyan mute, di na matutumbasan ng words of wisdoms mo ang kitang nararamdaman mo. You need to apologize to the people you hurt. You can never learn lessons when you don't acknowledge your faults and shortcomings. Kaninong relasyon na naman kaya ang sisirain mo, Mads, ngayong taon? Ikaw pa talaga ang na-hurt at gustong mag-heal ngayong taon ha?
Yung laging dinadahilan na breadwinner siya at walang daddy figure as an excuse to do stupid things. Nope, dahil mas maraming hindi maganda ang childhood pero mas piniling maging disenteng tao. I blame lahat sa iba yung choice na mali. Choosing wrong things and make mistakes is always a choice, magbago ka na besh.
Yung pabebe effect na kala mo talaga walang muwang, magpakatotoo kasi sa mundong muntanga ka sa kakaganyan mo arte mo. Yun lamang po, kayo mga ka-showbiz, anong masasabi nyo sa videong ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat po sa panunood.